Hello guys! So, uh, today, ang ipapakita kong video ay ang food fair dito sa Mintulo. Ito yung food fair na malapit sa Paragon Mall. So, ang daming iba't ibang food na nandito. Ayan. Mostly, uh, napansin ko yung food na nandito is uh, Chinese food or Korean food. Ayan siya. Oh, ang daming meat. May mga ano, yung mga squid yan. Sutong squid yan. Ayan siya. Dito na side, nagbibenta sila ng squid. Tapos, tingnan nyo naman yung paligid. Ayan, daming tao. Daming tao the time. Kasi katatapos din ito yung marathon, yung evening marathon na ano na video ko. Pagkatapos nun, so nag-video kami dito kasi one uh, location lang kasi yung uh, yung food fair na to. So, ang ginawa ko after ng marathon, so nag-video na din ako para pakita sa inyo kung ano yung uh, nangyayari dito sa lugar na ito. So, yan oh. Ang ganda, 'di ba? Yan, iba't ibang, ah, napansin ko talaga ang daming meat, ang daming iba't ibang klase na meat na uh, benta dito. Hello guys. So, hello guys.
Uh, today, ang ipapakita kong video ay ang food fair dito sa Mintulo.
So, uh, today, ang ipapakita kong video ay ang food fair dito sa Mintulo.
Ito yung food fair na malapit sa Paragon Mall.
Ito yung food fair na malapit sa Paragon Mall.
So, ang daming iba't ibang food na nandito.
So, ang daming iba't ibang food na nandito.
Ayan.
Mostly, uh, napansin ko yung food na nandito is uh, Chinese food or Korean food.
Ayan. Mostly, uh, napansin ko yung food na nandito is uh, Chinese food or Korean food.
Ayan siya, oh. Ang daming meat.
Ayan siya. Oh.
Ang daming meat.
May mga ano, yung mga squid yan.
May mga ano, yung mga squid yan.
Sutong squid yan.
Sutong squid yan.
Ayan siya.
Dito na side, nagbibenta sila ng squid.
Ayan siya. Dito na side, nagbibenta sila ng squid.
Tapos, tingnan nyo naman yung paligid.
Tapos, tingnan nyo naman yung paligid.
Ayan, daming tao.
Ayan.
Daming tao. Daming tao the time. Daming tao the time.
Kasi katatapos din ito yung marathon, yung evening marathon na ano na video ko.
Kasi katatapos din ito yung marathon, yung evening marathon na ano na video ko.
Pagkatapos nun, so nag-video kami dito kasi one uh, location lang kasi yung uh, yung uh, yung food fair na to.
Pagkatapos nun, so nag-video kami dito kasi one uh, location lang kasi yung food fair na to. So, ang ginawa ko after ng marathon, so nag-video na din ako para pakita sa inyo kung ano yung pakita sa inyo kung ano yung uh, nangyayari dito sa lugar na ito.
So, ang ginawa ko after ng marathon, so nag-video na din ako para uh, nangyayari dito sa lugar na ito. So, yan, oh. Ang ganda, diba?
So, yan, oh.
Ayan, iba't ibang, ah, napansin ko talaga ang daming meat, ang daming iba't ibang klase na meat na uh, benta dito.
Ang ganda, diba? Ayan, iba't ibang, ah, napansin ko talaga ang daming meat, ang daming iba't ibang klase na meat na uh, benta dito.
So, yan, maraming ano, maraming paninda, dami talaga.
So, yan, maraming ano, maraming paninda, dami talaga.
Actually, gustong-gusto ko to pag may ganito, um, klaseng event.
Actually, gustong-gusto ko to pag may ganito Napansin ko din na halos uh, every week or every month may iba-ibang ano, may iba't may iba't ibang um, food fair.
um, klaseng event. Napansin ko din na halos uh, every week or every month may iba-ibang ano, may iba't may iba't ibang um, food fair.
So pagkatapos dito lumilipat sila ng ibang location.
So pagkatapos dito lumilipat sila ng ibang location.
So ito yung ano, ito yung location na malapit sa Paragon Mall.
So ito yung ano, ito yung location na malapit sa Paragon Mall.
So ayan, dito yung drinks, o tingnan niyo naman iba't ibang klase ng drinks at saka yung uh, color niya, oh, ang sasarap.
So ayan, dito yung drinks, o tingnan niyo naman iba't ibang klase ng drinks at saka yung uh, color niya, oh, ang sasarap.
Yung sarap dyan is yun, oh, yung uh, dragon fruit.
Yung sarap dyan is yun, oh, yung uh, dragon fruit.
Tapos ito naman, ito iba't ibang dessert yata nandito.
Tapos ito naman, ito iba't ibang dessert yata nandito.
Ayan, lakad-lakad lang tayo para ipakita ko sa inyo kung ano yung makita nyo sa paligid.
Ayan, lakad-lakad lang tayo para ipakita ko sa inyo kung ano yung makita nyo sa paligid.
Sa pagtingin-tingin pa lang, feeling ko busog na talaga ako.
Sa pagtingin-tingin pa lang, feeling ko busog na talaga ako.
Ayan, oh. Ayan, oh, mga meat, oh.
Ayan, oh. Ayan, oh, mga meat, oh.
Yeah, wagyu beef meat, ah, diba?
Yeah, wagyu beef meat, ah, diba? So, dyan na side, ayan, lakad pa rin.
So, dyan na side.
Ayan, lakad pa rin. So, so, ang ganda kasi ang dami ng series light.
Ang ganda kasi ang dami ng series light. Yung masyado siyang ano, masyadong attract kasi yung maraming series light.
Yung masyado siyang ano, masyadong attract kasi yung maraming series light.
So, dito naman parang yogurt yata yun nandun.
So, dito naman parang yogurt yata yun nandun.
Tapos ito din, o diba may mga lantern, ano, Chinese lantern dun.
Tapos ito din, o diba may mga lantern, ano, Chinese lantern dun.
Tapos dito pwede kang uminom at pwede kang umupo dyan na side, oh, yan.
Tapos dito pwede kang uminom at pwede kang umupo dyan na side, oh, yan. Madami-dami, madami-dami ang tao dito.
Madami-dami, madami-dami ang tao dito.
Actually, first time namin na pumunta, tsaka uh, hindi na rin kami bumalik.
Actually, first time namin na pumunta, tsaka uh, hindi na rin kami bumalik.
Siyempre, nakatry na namin yung food.
Siyempre, nakatry na namin yung food.
This is like, this is like, um, kasi kailan ba yun nangyari?
Um,
Kasi kailan ba yun nangyari?
uh, mga week before matatapos.
Uh, mga week before matatapos.
So, uh, yun yung ano, pagpunta namin dito.
So, uh, yun yung ano, pagpunta namin dito.
So, tingin-tingin, ganyan lang yung ano ko, video ko.
So, tingin-tingin, ganyan lang yung ano ko, video ko.
Yan, usually, Ayan, tingnan nyo pati yung yung mga yung mga nag-attend ng marathon.
Yan, usually. Ayan, tingnan nyo pati yung, yung mga yung mga nag-attend ng marathon.
So, after marathon, dyan na rin sila kumain o bumili ng mga food, ganun.
So, after marathon, dyan na rin sila kumain o bumili ng mga food, ganun.
Kagaya din sa amin. So,
Kagaya din sa amin. So,
eto oh. Ayan, coconut ice cream.
eto oh. Ayan, coconut ice cream.
Ah, ang sarap siguro niya.
Ah, ang sarap siguro niya.
Hindi ko na na-try kasi nga ang una kong hinanap muna is yung pagkain kasi gutom ako that time.
Hindi ko na na-try kasi nga ang una kong hinanap muna is yung pagkain kasi gutom ako that time.
After nung nag-marathon. So, instead na interest ako sa mga dessert, ang inuna ko muna ay yung talagang ano, yung talagang pagkain.
After nung nag-marathon, so instead na interest ako sa mga dessert, ang inuna ko muna ay yung talagang ano, yung talagang pagkain.
Oh, tingnan nyo may beef oh.
Oh, tingnan nyo may beef oh.
Ang ganda, ang gaganda pa ng ano, ng pagka, uh, lagay ng kanilang mga tent, ganyan oh.
Ang ganda, ang gaganda pa ng ano, ng pagka, uh, lagay ng kanilang mga tent, ganyan oh. Very ano, very ano, active yung, active yung uh, iba't ibang klase ng lights nga.
Attract attract uh, lights, uh, uh, lights, uh, iba't ibang klase. Maganda din naman talaga pag may ganyan na talagang marami yung lights.
Ng lights nga. Maganda din naman talaga pag may ganyan na talagang marami yung lights.
Dito, bumili ako dito ng yogurt, I think yan, may yogurt sila dyan at may iba ibang klase ng dessert.
Dito, bumili ako dito ng yogurt, I think yan, may yogurt sila dyan at may iba ibang klase ng dessert.
Sabi ko babalikan ko yan kasi nga nagbi-video pa ako that time.
Sabi ko babalikan ko yan kasi nga nagbi-video pa ako that time.
So video-video muna.
So video-video muna.
So, tingin-tingin lang tayo.
So, tingin-tingin lang tayo, tayo.
tayo. Ganito dito sa Bintulu.
Ganito dito sa Bintulu.
Karamitan, mahilig sila sa mga food fair or parang yung uh, minsan yung may mga uh, parang carnival ganun, pero hindi talaga yung complete na carnival.
Karamitan, mahilig sila sa mga food fair or parang yung uh, minsan yung may mga uh, parang carnival ganun, pero hindi talaga yung complete na carnival.
Dito na ta, dito na time walang ano, wala silang mga rides ganun, wala food lang talaga, naka-focus lang sila sa food.
Dito na dito na time walang ano, wala silang mga rides ganun, wala food lang talaga, naka-focus lang sila sa food.
Yan siya oh. Yan siya oh.
O diba ang dami?
O diba ang dami? No, dito naman yung, no, dito naman yung, ayan, yung ganun, parang may games lang na, konti lang yung ganun.
Ayan, yung ganun, parang may games lang na, konti lang yung ganun. Konti lang yung games para sa kids.
Konti lang yung games para sa kids.
So, ito naman, oh, sarap, oh, may mga ano.
So, ito naman, oh, sarap, oh, may mga ano.
Ayan, may mga squid balls, ganun, fish ball, ganyan.
Yan, may mga squid balls, ganun, fish ball, ganyan.
So, tingin-tingin lang ako habang naghahanap kung saan kami pwedeng kumain ni Peter.
So, tingin-tingin lang ako habang naghahanap kung saan kami pwedeng kumain ni Peter.
So, ang dami. Usually talaga this time, yung mga nakalagay is Chinese food.
So, ang dami. Usually talaga this time, yung mga nakalagay is Chinese food.
More on Chinese food.
More on Chinese food.
So, ito na event na ito. Ito yung food fair na ito.
So, ito na event na ito. Ito yung food fair na ito.
Mostly, makikita nyo dito is talagang uh, Chinese food siya.
Mostly, makikita nyo dito is talagang uh, Chinese food siya. Ayan, yan oh. Ayan, yan oh.
Antomata perchuma.
Antomata perchuma.
Mga, mga, ayan, mga accessories yata.
Ayan, mga accessories yata. Ayan, yung, yung benta dyan sa loob.
Yung, hindi na nga ako, ano, hindi na ako pumasok.
Yung benta dyan sa loob. Hindi na nga ako, ano, hindi na ako pumasok.
Tingin-tingin na lang ako.
Tingin-tingin na lang ako.
Ayan, daming ano, oh. Ayan, daming ano, oh.
Parang keychain. Ang cute.
Parang keychain. Ang cute.
So, dito naman tayo.
So, dito naman tayo.
Lakad-lakad. Ito naman is, um, um, food din yung ano dyan.
Lakad-lakad. Ito naman is,
Hindi kasi, maano kasi mahirap mag video sa malapitan kasi nga, syempre marami din taong lumalapit dun sa stall, kaya, kaya sa medyo malayuan ako nagbi-video ito.
food din yung ano dyan. Hindi kasi, maano kasi mahirap mag-video sa malapitan kasi nga, syempre marami din taong lumalapit dun sa stall. Sa medyo malayuan ako nagbi-video ito. Oh. Ano to? Ah, Philippine let, Filipinos lechon, Filipinos lechon daw yan.
Ano to? Ah, Philippine Filipinos lechon, Filipinos lechon daw yan.
Pero nung nakita ko, hindi naman talaga siya yung klaseng lechon na sa Philippine, na ano sa Pilipino.
Pero nung nakita ko, hindi naman talaga siya yung klaseng lechon na sa Philippine, na ano sa Pilipino.
Pero, syempre, respect din sa ano nila.
Pero, syempre, respect din sa ano nila.
Maraming, madali oh, maraming, madali oh, maraming na, madaling naubos yung benta din nila.
Maraming na, madaling naubos yung benta din nila. So, yan na. So, yan na. Tingin-tingin tayo dyan.
Tingin-tingin tayo dyan.
Ito pa, dito sa ano pa, dito sa ano.
Ito ang daming iba't ibang food talaga.
Ang daming iba't ibang food talaga. Ano yung, oh, crispy, um, crispy, um, ah, kaya pala, usually talaga Chinese, walang, hindi masyado ang ano dito, more on Chinese uh, food dito guys talaga.
Ano yung, oh, ah, kaya pala, usually talaga Chinese, walang hindi masyado ang ano dito, more on Chinese uh, food dito guys, more on Chinese food talaga.
More on Chinese food talaga.
So, hindi, walang, walang sa side na, maybe sa iba, hindi ko talaga, dito lang kasi na ano, dito lang kasi ako na side, hindi ko alam kung ilang side ba ito, hindi na ako pumunta pa doon, naglakad sa kabilang side, maybe sa kabilang side is may ano, may uh, Malay food or Indonesian food, kasi dito lang ako, napagod na talaga ako kalalakad.
So, hindi, walang, walang sa side na, maybe sa iba, hindi ko talaga, dito lang kasi na ano, dito lang kasi ako na side, ko alam kung ilang side ba ito, hindi na ako pumunta pa doon, naglakad sa kabilang side, maybe sa kabilang side is may ano, may uh, Malay food or Indonesian food. Kasi dito lang ako, napagod na talaga ako kalalakad.
Siguro doon na side mayroon, parang, parang, oo, mayroon parang doon.
Siguro doon na side mayroon. Oo, mayroon parang doon. So, hiniwalay siya, nandito, of course, wala yung pagkain.
So, hiniwalay siya, nandito.
Of course, wala yung pagkain.
So, ayan siya, oh.
So, ayan siya, oh.
Daming pwede mong pagpilian.
Daming pwede mong pagpilian.
Ayan, queen daw.
Ayan, queen daw. Oh, lik, liko, oh, liko, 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 ah.
Lik, ah?
Oh, ito naman is mga ano naman to, mga dessert.
O, ito naman is mga ano naman to, mga dessert.
Mm, yummy, yummy. Mm, yummy, yummy. Lakad pa rin ng ta, lakad, lakad pa rin ng ta, lakad kasi nga maghahanap tayo ng pwede nating kainin, kainin.
Kasi nga, maghahanap tayo ng pwede nating
Ayan, so, ayan, so, gabi na, mga ano na to eh.
gabi na, mga ano na to eh. Siguro mga ten something kasi nga matagal, matagal natapos yung ano, yung, um, um, evening marathon.
Siguro mga ten something kasi nga matagal, matagal natapos yung ano, yung evening marathon. So, mga nandyan na nga, mga ten o'clock na to something.
So mga nandyan na nga, mga ten o'clock na to something.
Kaya pala yung iba wala na, nagsarado na yung ibang ano, yung stall kasi nga late na or naubos na din yung kanilang mga paninda.
Kaya pala yung iba wala na, nagsarado na yung ibang ano, yung stall kasi nga late na or naubos na din yung kanilang mga paninda.
So, dyan, lakad-lakad muna kami, lakad-lakad muna kami.
So dyan, eto oh, tingnan nyo to. Oh, mga burger.
Ito oh, tingnan nyo to. Oh, mga burger.
Oh, ang ganda ng pagkaano nila eh.
Oh, ang ganda ng pagkaano nila eh. Yan. Yan.
Burger din, burger, burger din, burger dyan.
Burger dyan, tapos sa kabila naman is parang yung local naman na ano, yung local naman na ano, yung dessert Chinese na ano, dessert, tas dito black pepper oh, black pepper lamb dito, black pepper lamb dito.
Tapos sa kabila naman is parang yung dessert, Chinese na ano, dessert, Chinese meat pa rin, meat pa rin, black pepper oh, dito.
O, diba? Pili lang tayo kung saan tayo gustong uh, bumili.
O, diba? Pili lang tayo kung saan tayo gustong
Ah, uh, bumili.
So usually yung tao nandito, yung tao na ano, yung yung tao.
So usually yung tao nandito,